Saktuhan lang yung dalawang bedside cabinet ko, drawer. So, lipat ko muna to sa kabilang bahay para mabawasan yung mga gamit ko na nakatambak sa kwarto. Tara. Alright. Dumating na ang araw. Ayun. So, inaunti-unti ko nang paglipat ng mga gamit ko para sa susunod na araw, kunti na lang yung mga lilipatin ko, mga damit na lang, tsaka maleta. Papasok na natin dyan sa bahay. Tara, buksan muna natin. Tour ka na rin kayo sa bahay. Ito, nabuksan na natin. So, ito yung entrance. Meron tayong ano dyan, chimney nga lang, fireplace. Pero hindi na gumagana yung fireplace na yan. So, hindi natin gagamitin. Sara natin ito, malamig. Then, ito yung first bedroom. Sabi, lalagyan din ng pinto dito, sliding. Pero sabi ko wag na lagyan ng pinto kasi hindi ko na gagawin ano to, main room. Gagawin ko na lang tong sala. So balak ko, lalagay ko dito yung sofa, tapos dyan na lang yung TV. Kasi yan o, pag main room to, kitang-kita kayo dyan sa daanan. Tapos maganda, gawin ko na lang ano to, receiving room ng mga papasyal. Tapos ito, ala yan, gagawin ko na lang bakante yan. So baka lagyan ko na lang dito siguro ng shoe rack sa gilid. Tapos diretso tayo dito sa kusina. O naisip ko nga baka gawin ko na lang ano to eh, dining room na lang pag nakakuha ko malaking table. So dining room na kaagad dyan. Mas malapit sa kusina kasi pag dito yung dining room parang masikip. Pero titingnan ko.
Yan, ito na yung kusina. Tapos dito ko na ilalagay yung ref. So, yan, medyo tagal na to bahay na to, pero goods pa kasi malaki. So, maliit lang yung space, maliit lang yung lilinisin ko. Mapakita ko yung sa labas. Ano yung itsura ng labas. Maliit lang yung labas, so maliit lang yung mi-maintain ko. So, okay na to. Kasi wala. Sabi, ayusin na lang daw nila to kasi medyo umumbok. Under maintenance pa tong bahay na to, hindi pa fully ready to occupy. Pero nasa akin na yung susi. So, may mga inaayos-ayos pa. Like ito. Ginagawa pa rin daw to kasi ito hindi gumagana. Induction yan. Tapos yan yung exhaust fan ko. Hindi namin mahanap yung switch kung saan. Ito yung kwarto na gagamitin ko. Kasi medyo nasa likod siya. Yan, may pinto na rin. Tapos yun, cabinets. Sakto na to. Sa kabila, mas marami yung cabinet doon. Ito konti, pero okay lang. Bili na lang ako ng extra drawer, siguro plastic. Tapos yan. Tapos dito, yan. Kita mo pa rin yung kalsada. Tsaka kita mo yung sasakyan. Dito naman, papalitan na nila ng bagong blinds sa taas. So, di kayo makikita sa loob. Yan, kita ko yung sasakyan ko. Di ka masyado exposed sa kalsada. Ito ay sa likod. Meron pa extra room dito. Maliit. Sa labas tayo. Meron pa palang mga pantry. Pantry dito. Likod. Pantry pala to. Then, dito tayo sa kabilang room. Maliit extra. Ito. Extra room. Pwede ko tong gawing gaming room. Saktuhan lang. Gaming room ba? Tapos dito tayo. Toilet and bath. And may bathtub. Shower dito. Ayos-ayusin ko pa to, lilinisin ko pa. Kasi nilinis naman nila pero partial clean lang. So ayan yung toilet. Toilet hiwalay sa shower. So sa umaga pa naman, nagto-toilet muna ako bago maligo. So ibig sabihin, pagka-toilet ko dyan, nakahubad na ako. Lipat ako sa kabila. Hindi pinag-isay, no? So yan. Tapos ito sa labas. Bukas mo to. Okay. Nakasara. Sa kabila tayo dadaan. So ito yung laundry dito. So dyan yung washing machine.
Yun lang. Wala akong dryer. Ay, dryer naman yan ito. Sa likod na yan. Yan, dryer yan. Laundry, ano yan, laundry shop. So pag tag-ulan. Tulad ngayon, nag-dryer ako dyan. So $7 ang dryer dyan. Washing yata $7 din. So pag tag-ulan, di ka mapagsampay. Washing. Tapos yan, tawid ka lang dyan. Oh. Gray na bakod. Dryer, $7. So labas muna tayo. Pakita ko sa inyo sa likod. So ito yung garahe natin. Kanina sa kalsada. Diretso dito. Yan, mga roses dito. Yan ang mga roses. Parang mga giant. Lalaki niyan. Yan oh. Laki. Ang bango nga ng lugar eh. Kasi yung fume ng roses, maamoy mo sa area. Yan ang bango. Dito tayo sa likod. So, ayan, sampayan. Uso yan dito sa Australia. Yung parang ganito. Parang umbrella style. Ito mga bricks. Sabi ko, yung mga bricks na yan. Sabi ko, ilalatag ko dyan. Kasi yan may mga puwang bakante para mag-flat. Para yung ano ko tawag nito, trolley jack. Pwede ko hilahilahin. So meron ako ditong shed. Lagay ng mga kung ano-ano tools. May kahoy pa nga. Oh. Pwede kong paano yan, pang gatong. So ito wala na to. Mga bakante daw to eh. Sabi dyan na lang daw sa bagay. Dyan na lang. Ito may tambutso pa nga yun. Kaya ang ahas dito. Muffler pa eh. May ahas. Yan. Ayan. Diyan lang yan. Hindi naman akin yan. Hindi naman din ako habang buhay titira dito. So, ngayon lang. So, ito, tangke ng tubig. Sa ulan, iniipon dito yan sa Australia. Mahalaga yung ulan dito. Kaya lahat ng bahay dito may mga tangke. Yan, yung tubig na yan, kahit ano, pangbuhos mo sa lupa, sa halaman, panghugas sa sasakyan. Tapos yan ito, may ihawan ako dyan. Pwede na mag-ihaw, may uling pa nga eh. So ito yung backyard ko. Maliit lang. Mas konti lang yung asikasuhin ko. Actually, libre naman dito yung mower. Every once a month yata ang mower. So, sagot na ng ano yan, ng real estate. Ito, mga bulaklak. Ano ba to? Parang, hindi ko alam kung ano yan, pero bulaklak yan. Ano?
Yan. Ang sagot ng real estate ito, mower lang. Ang sa akin lang daw, yung didiligan ko yung mga halaman dyan sa labas. So ito yung garden ko. Pwede daw ako magtanim dito kahit ano, huwag lang puno. So yan. Bali, asikasuhin ko to. Nung nakaraan nga, yung tumira daw dito, nagtanim ng potato. Siya no, may potato siya. Potato. So pwede daw magtanim dito kahit ano. Nakapagtanim ako ng gulay. Ito guys, oh. Ang ganda ng mga bulaklak. Bulaklak dyan, bulaklak. Ito pa mga roses, oh. Mga giant roses. So, ito yung labas. Ayan. Ito yung labas namin. Yan, malapit lang sa post office. Yan yung laundry shop, pharmacy sa likod, tsaka shops, mga grocery. Yan, chiropractor, kung ano-ano mga shop. May clinic dyan sa labas, tabi namin. So, yan, dito ako sa sentro. Sentro ng bayan. Tawagan nila sa akin dito, city boy na daw ako. Kasi nag-iisang bahay lang to dito sa Woolshed. Ito, Woolshed Street. Diretso yan doon. Walang bahay dyan. Pro establishment. Establishment hardware doon sa gilid. Tapos oval. So nag-iisang bahay lang to dito sa Woolshed. Kaya sabi nila, sentro daw ng city. <laughs> Hindi, city na to dito eh. Ayun o, sa likod naman yung Nissan. Nakita niyo yung pula. Nissan Mazda. Yan, so sa gitna nga ako, yan, post office. Sa likod nito mga building na to, groceries. Tapos dito may oval doon sa likod. May oval dyan. So nandito nga ako sa sentro. So ayan yung bahay. Ayan o, General Laundry. Open 24 hours. So dyan tayo nagpa-laundry kanina. So ayan yung bahay. Enough, enough for me. Actually, wala na rin akong time eh. Wala na akong time maghanap ng ibang bahay pa kasi ang napakahirap ng bahay dito sa Bordertown. Kaya tinawagan ako ng real estate. May bahay daw sila sa akin. Sabi ko, kunin ko na. So, baba muna natin yung gamit. Pasok muna natin dito. At 30 minutes lang yung dinadryer ko na damit para makuha na natin.
Alright. Tara. Yun lang muna. Kunin muna natin yung dryer natin kasi ano na. 1 minute left na lang, matapos na. So, update ko na lang kayo next time. Sunod na araw. Pag naglipat tayo uli dito. Yun. Medyo maingay nga lang dito sa araw daw kasi yung sentro to. Pero wala naman ako dito sa araw-araw kasi may trabaho naman ako. Kaya okay lang. Alis muna tayo.
6.5 hours later.
Bigla akong sinipag ngayon. Kaya instead na isang beses lang ako maglipat, naisip ko ilipat ko na kahit papano. Kalahati. Total di ko naman ginagamit itong mga to. Sikip lang sa kwarto. Habang gumanda yung panahon eh, umaraw. Nag-dryer pa ako. Kaya akala ko naman uulan. Kasi makulimlim. Pero makulimlim pa rin eh. Okay na yun na pag-dryer ako. At least kung magsampay man ako. Mamaya tanggalin ko na naman pag umulan. So umaraw. Kaya sinipag ako maglipat. Ilipat ko na lang tong mga to. Kasi para as in konti na lang talaga yung lilipatin ko sa mga huling araw. Pasok muna natin doon sa bahay. Kaya guys, uwi muna tayo. Sunod araw naman. Okay na yun. At least mga gamit na hindi ko talaga ginagamit araw-araw, naalis na natin. Para konti na lang sa mga huling araw. Mga damit na lang. At saka few, may mga kitchenwares pa ako doon.
Guys, may nadali akong ano, higaan. So, hindi ko na na-video yung papunta doon kasi palubat na yung cellphone ko na to. So, ito na, nakuha ko na. Malaki siya sa ano, sabi niya eh ano ito eh, parang single queen, single king. So parang between single tsaka sa king, medyo malaki siya sa single. Kasi dalawang tao eh, oh. <laughs> Nagkasya rin sa sasakyan ko, no choice. Nagkasakto-sakto lang talaga yung ulo ko dito. Napagkasya namin. Ito, mahigaan na. Yan oh, kasya dalawa. Parang, di ba pag ano, single agad dito. So parang sumobra siya sa single. So parang sabi niya single king daw. Yan, nabili ko lang ng $80. Maganda pa. Hindi lang siya totally all foam. May ano siya, may spring. So ginamit lang daw to ng anak niya. Tapos binibenta na. $80 guys. Ito, etiketa pa oh. Yun, sorry sa ingay. Hindi ko nabunot yung susi. So yun siya. $80 lang. Medyo malayo nga lang yung pinagbilang ko. Pero pang worth it naman kasi malinis pa eh. Wala pa siyang mga stain. So problema ngayon paano ko ipapasok sa bahay, mabigat. Kaya naman siguro. Pasok muna natin habang wala pang ulan. Kasi maabutan tayo ng ulan, mabasa. Yun, nagkasya sa sasakyan natin. Honda Jazz Fit. Totally fit. <laughs> Laki rin ng nalatag eh, oh. Laki siya. Pwede na. Frame na lang hahanapin ko. Ay, makahanap ako ng frame na sasakto dito. Kasya dalawang tao. Sulit $80. Oh. Ah. Ito dalawa. Tigas pa yung foam oh. Yung spring niya. Kasi slightly used nga. Hindi pa siya lubog. Kasi wala pa lubog. Unat na unat yung likod oh. Sulit. $80.
Talagang sakto-sakto kasi naghahanap talaga ako ng higaan ngayon. May mga nagbebenta naman kasi may mga stain-stain na. Yung gamit na gamit at ito hindi pa. Slightly used. So, dyan ka muna.
So, thank you for watching. Update ko na lang kayo. See you next vlog. Bye-bye.